Sana, ito tutulan ni Mr. Maruel mm -hmm. at ni Mr. Abe. Mr. Abe, yung paring katoliko. Ang tutulan nila, ito tanong ko sa inyo, Hotronoso, malibang isalin, the throne of you. Malibang salin yon. Ikalawa, the God o Hotios, the God. Malibang salin, malibang isalin yung terminong Hotios na the God o mm -hmm. the God. Ang tama bang salin yan, oh God? Alam naman po natin kung bakit ayaw tanggapin ng mga mga Iglesia ni Cristo Ministers yung Your Throne, O oh God, para sa si Hebrews 1 verse 8. Dahil kumukontra ito sa kanilang paniniwala na si Kristo ay Diyos. Ito po ay may kinalaman sa nakasulat doon sa Hebreo 1 verse 8 na kung saan ay ganyan din ang nakasulat sa awit 45.6. Pagamat hindi po natin mabigyan ng komento ang buong video ng mga kapatid natin, mga Iglesia ni Kristo, doon po tayo magbibigay ng komento sa sinabi nila na maling translation daw, yung Your Throne, O God. Dahil ang tamang translation daw ay God is your throne. Para po sa impormasyon ng mga nanunood, may salin po kasing your throne, O God, at may salin din pong God is your throne. Kaya ang tanong, aling salin ba ang tama at naayon sa original text? Ang pag-uusapan po natin dito ay ang grammar ng Hebrews 1 verse 8 at kung ano ang komento ng mga darubhasa tungkol sa teksto ng Hebreo 1 8 at awit 45 6. Alam naman po natin kung bakit ayaw tanggapin ng mga mga Iglesia Ni Cristo Ministers, yung Your Throne, O God, para sa si Hebrews 1, verse 8, dahil kumukontra ito sa kanilang paniniwala na si Cristo ay Diyos. Hindi kasi sila naniniwala na si Cristo ay Diyos. Para po sa inyong informasyon, narito po ang bahagi ng video na kung saan ay sinasabi ng mga Iglesia Ni Cristo Ministers na salin daw ang Your Throne, O God, para sa Hebrews 1, verse 8 nung uh, ni na Attorney Marwilyang every mm -hmm. uno uh, at paano nila tayo kinantsawan nung tinatalakay nila yung talatang yan, tala yan kapag na eh, Narabi. Para ba ang pinalilitaw nila, sila lang may alam nung language, biblical languages, tayo wala. Mm -hmm. Eh, kiduhan nila yung old testament kasi yung Hebrews uh, 1:8 na pinag-usapan natin hmm. galing po yan sa Awit 45 sa is na hindi natin alam na doon nagmula oh parang ganoon hmm. uh, pakinggan natin sila tila bagay talagang kapos sa pag-aaral ng Biblia itong ating mga kaibayo at hindi rin nila sinasabi na yung Ebreo 1.8 ay hango sa awit 45 versikulo 6 na ganito rin po ang ating mababasa ang yung luklukan o Diyos ay magpakailanman setro ng kaganapan ang setro ng iyong kaharian thy throne O God is forever and ever the scepter of thy kingdom is a right scepter ter, Eh kung sila po ay marunong magbasa ng Grego, yung Diyos doon ay tinatawag ay yung trono o oh Diyos. At hindi po yon description ng trono. God is your throne. Kaya po talaga tama po kayo. Wala po talaga maituturing na eksperto sa salita ng Diyos, lalo na sa mga original na wika dyan sa ating mga kaibayo. Kaya sa bahagi ito, kapatid na Rabil, ay tatanungin kita, tayo ba bilang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, tutol ba tayo na ang nilalaman ng Ebreo 1.8 ay hinango sa awit 45 -6? Hindi ho, tayo tutol. Ang tinututulan natin, yung kanilang maling konklusyon hmm. na pinalilitaw nila, talagang noon pa, sa Old Testament pa lang, ay pinatunayan na at sinabihan ng daw, daw ng ama, ang kanyang anak na si Kristo na Diyos ang ating Panginoon. Yayamang yung nasa Ebreo 1.8 ay galing doon sa uh, isay sa awit 45.6. Mm. Ano bang nilalaman noon pagkabinasan natin sa ibang, uh, salin. sa ibang salin ng Biblia? Uh, kasi ang gusto nilang basahin, yung pumapabor sa gusto nila, no? Mm. Halimbawa, uh, pag binasa nila ibang translation, parang nandoon niya yung your throne, o oh God, mm. no? Oh God, mm. yung uh, vocative case. Mm. Pero pag tinignan naman natin sa ibang salin, ito, pakinggan natin, itong isang salin... Uh, Uh, new Translation din. Sa 45.6 ng awit, God is your throne to time and definite, even forever. Dito sa binasa natin, kapatid na Michael, umapapansin nila. Pareho dun sa ating binasa kanina sa Ebreo 8. God is your throne to time and definite. E di ang Diyos nga, trono, luklukan mm -hmm. ng anak o ng ating Panginoong Jesus Siguro, basahin pa natin, meron pa bang ibang salin na magpapatunay do sa saling binasa natin? Oh, ito naman, the Bible uh, in Living English, ang nakalagay rito, God is your throne forever and evermore. The scepter of your kingdom is a scepter of equity. O, oh, dito sa saling ito. Eh, nakalagay naman dito, God is your throne forever. So, pareho. Pagka, bina, pag, uh, tinignan natin yung Hebrew 1.8, yung uh, pinaka-quotation, mm -hmm. di ba? God is your throne pag tiningnan natin yung source ng quotation na yon yung awit 45.6 sa ibang mga salin tulad hmm. ng binasa natin, pareho lang. God is your throne o ang ama ang luklukan o trono ng anak o ng Panginoong Heso Kristo. Yayamang sa Grego, kinuha yung kapatid na Ramil, yung nasa Ebreo 1.8. Pagka binasa natin sa Greek Bible, ano bang nakapaloob doon katunayang Maling salin, maling salin ng Ebreo Uno Otso na pinagsabihan daw ng ama na Diyos din ang anak. Eh, pag eh, sa awa na Diyos, meron naman tayong isang salin ng Biblia. Ito yung Sipchoginta. Mm -hmm. Gusto lang natin ipaunawa sa ating mga kaibigan na itong Sipchoginta, eh, kasi yung Old Testament, Brother uh, Michael, oh, mula isinali niyan from Hebrew to Greek. Oh, oh, to Greek. Mm -hmm. Iyon, yung ang unang salin niyan, yung tinatawag na Sipchoginta Ginta. Oh, Okay. dagit. Ngayon, komo uh, yung Awit 45:6 kabilang Ay, sa Old Testament sa Hebrew, Kabilang yan dito sa uh, tinatawag natin, kabilang yan dito sa aklat ng Old Testament. No? Mm -hmm. Ngayon, uh, mapapansin po nila at napapanood po niyo sa inyong mga television screen ang ganito, no? Uh, dito sa scriptugintang sa ito, nasa nakalagay siya sa chapter 44 verse 7. Uh, ang sabi rito, "Hotronos so hotios." Iston Ionap to ayonos. Dito sa ating binasa, kotronoso so Hotios. The throne of you, the God. Sana, ito tutulan ni Mr. Manuel mm -hmm. at ni Mr. Abe. Mr. Abe, yung paring katoliko. Ang tutulan nila, ito tanong ko sa inyo, kotronoso. So. malibang isalin, the throne of you. Malibang salin yun. Ikalawa, the God o Hoteos, the God. Malibang salin, malibang isalin yung terminong Hoteos na the God o the God. Eh, ang tama bang salin yan, O oh God? Hindi. Eh, Hindi vocative. Hindi hmm. Ito ay nominative eh. Kung uh, tingnan natin yung cases of noun, kasi yung cases of noun, mayroong uh, nominative, mayroong accusative, genitive mm -hmm. case, then the uh, uh, genitive case, then vocative case. Pagka sinabing direct address, vocative case, sinabi ko, oh, brother Michael, that's a vocative case. Mm -hmm. Di ba? Pag sinabi, sinabi ng ama, oh, yung sinabi sa anak, oh, Diyos, eh, vocative case yan. Mm -hmm. Pero, dito sa yung mismong binanggit nila doon sa Old Testament, sa Septuaginta, hindi naman vocative case eh. Ang nakalagay dito, Hotios, the God. Hindi, oh God. The God. Oh, the throne of you, the God. Hindi, the throne, the throne of you, oh God. Maling translation. Yan, kapatid na Michael. Sister Leonor, ano po ang reaction ninyo sa video? Maraming salamat, Sis Abigail, sa iyong tanong at maraming salamat din sa lahat ng nanonood sa video ito. Sana po ay pakinabangan ninyo ang aming ginagawang paglilingkod sa pamamagitan ng mga video pong ito. Ang masasabi ko po sa sinabi ng Iglesia ni Cristo Minister nang sabihin niya na ang gusto nilang basahin ay ang pumapapor sa kanila. Brothers and sisters, yun din naman talaga ang gawain nila. At mahilig din naman sila sa ganyan. Halimbawa po yung nakasulat sa Hebrews chapter 1 verse 8 ng Lamsa Translation. Ang nakasulat doon ay, But of the Son, He said, Thy throne, O God. Pero ayaw po nilang tanggapin yan dahil hindi pumapabor sa kanila ang doktrina pero pagdating doon sa Acts chapter 20 verse 28 ng Lamsa, ay pinipilit nila na ito ay accurate. Pero nais po nating magtanong sa mga kaibigan nating Iglesia ni Cristo Ministers. Kung mali itong translation ng Lamsa translation para sa Hebrews chapter 1 verse 8, meron bang particle dito o wala? Para po sa impormasyon ng mga nanonood, ang lam sa translation po ay isinalin mula sa Aramaic Pichetta. At sa text ng Aramaic Pichetta ay mababasa natin ang de de Alaha. Kung wala po sanang particle na delak sa Pichetta text ng Hebrew chapter 1 verse 8, it would read with the connecting verb, God is your throne. Pero dahil may particle, kaya ang tama talaga para sa text ay Your throne, God. At para sa kaalaman po ng mga nanunood, ang Aramaic po ay walang vocative case. Ngayon, puntahan naman natin yung sinabi ng Iglesia ni Cristo Minister na hindi pwedeng maging vocative ang nasa Hebrews chapter 1 verse 8 dahil ito ay nominative. Kung susuriin natin na ang grammar ng Greek sa Smith Greek Grammar No. 202 ay nagpapatutuo na the nominative and vocative cases are often the same. Sa No. 206 ng Smith Greek Grammar, ito ay nagbibigay ng illustrations of various vocatives. At sa mga nakapag-aral po ng grammar talaga ng Biblical Greek ay maiintindihan po ninyo kung anong ibig kong sabihin. Ngayon, baka sabihin ng Iglesia ni Cristo ministers na dahil may article sa Hebrews chapter 1 verse 8 ay hindi pwedeng maging vocative ito. Marami pong talata sa Bagong Tipan kung saan ito ay vocative kahit na may article. Halimbawa, yung nakasulat sa Luke chapter 8 verse 54 at John chapter 2 verse 4. Ngayon, Baka sabihin po ng Iglesia na Kristo na, eh bakit walang O Katulad ng sa Hebrews chapter 1 verse 8 na, O oh God, brothers and sisters, vocative simply means the form of a noun used in direct address. Some words have a special form for that linguistic situation. Some just use the nominative case. Context determines when direct address is involved. o is one marker of direct address in english and is particularly used in more formal circumstances but it is not absolutely necessary if i say friend pass me the salt the word friend is in the vocative and in greek would normally be expressed with a special form feli. I need not say in English, "Oh friend, pass me the salt." If I did so, my friend would probably think I was using a register of expression that one might expect in a play by Shakespeare and that I was playing some some sort of linguistic game with him. At bilang patunay na maraming halimbawa ng vocative na may article, ito ay mababasa natin sa aklat na An Idiom Book of New Testament Greek sa pages 31 to 32. At nakikita niyo po ito ngayon sa inyong screen. At kagaya ng binanggit natin ay kasama sa mga halimbawa ng vocative na may article ay ang Luke chapter 8 verse 54 at John chapter 2 verse 4. Sana po ay nakatulong ito sa mga nagsuri at mga nag-aaral nating mga kababayan. At sana po mas pagbutihin pa natin ang pag-aaral ng ating pananampalataya. Nang sa ganon, tayo po ay hindi madaling maloko at madala sa mga argumento ng mga anti-katoliko. Maraming salamat, Sister Leonor, sa iyong ibinahaging kaalamang. Ngayon, tanongin naman natin si Brother Dennis kung ano ang kanyang reaksyon sa sinabi ng mga Iglesia ni Kristo Ministers. Ayan, uh, maraming salamat no, si Sabigil sa iyong tanong at uh, maraming salamat din sa lahat ng mga sumusuporta sa aming munting page na patag, Sana ay nakakatulong po sa inyo ang aming ginagawang pagsagot no, sa mga komento ng mga kaibayo nating ibang pananampalataya no, laban sa Iglesia Katolika. Now, kung susuriin po nating mabuti ay marami pong mga scholars ng Biblia at ng mga dalubhasa ang pumapabor no, sa tamang salin ng Your Throne, O God. Una sa lahat, meron po tayong mga ginagamit na batayan. Katulad na lang po ng libro ni Dr. Philip Wesley Comfort na The New Testament Text and Commentary, page 695, ay ganito po ang ating mababasa. The context makes it clear that God is speaking to His Son. Thus, God the Father addresses His Son as God. Ayan, napakaklaro po no, ayon sa scholar na ito. Pangalawa, ayon naman sa commentary on the epistles to the Hebrews, Hermeneia, a critical and historical commentary on the Bible ni Dr. Harold Atridge, ito po ang ating mababasa. The author of the Hebrews stands in this exegetical tradition and takes the Psalms as an address to the Son as God. Ayan, napakaklaro po no, na sinasabi dito sa libro. Pangatlo, Ayon sa commentary in the New Testament use of the Old Testament na isinulat ng mga New Testament scholars ay ganito ang ating mababasa sa page 937. Yet, the punctuation and syntax of the Masoretic text support the reading, Your throne, O God, is forever and ever. Ayan, napakaklaro po, no? Ngayon, alam na natin ang mga argumento ng uh, ministro ng mga iglesia ni Kristo tungkol dito dahil ang gagamitin nilang argumento ay yung nakasulat sa kasunod na talata. Ang nasa Hebrew chapter 1 verse 9. No? Para patunayan na hindi Diyos si Kristo dahil kung Diyos daw si Kristo ay lalabas na dalawa ang Diyos. Pero yun ay ayon po lamang sa kanilang sariling interpretasyon na hindi naman scholarly. No? kung titingnan po natin ang critical analysis ng mga scholars na sinusuri ng nakasulat sa Hebrew chapter 1 verse 9, ay ganito po ang ating mababasa. Ayon po kay Dr. Philip Comfort sa kanyang scholarly na aklat na A Commentary on Manuscripts and Texts of the New Testament sa page 373 ay ganito ang kanyang sinabi. The first, O God, is a vocative in Greek. The Son is being addressed as God the second statement, your God refers to God the Father. Ayan, maliban po kay Dr. Comfort, no, ay ganito pa ang sinabi ng isa pang kilalang scholar na si Dr. Craig Kinner sa kanyang scholarly na commentary na the IVP Bible background commentary, New Testament. But Psalm chapter 45 verse 7 distinguishes this God from a God he worships so that one may distinguish God, the Father, from God, the Son. The writer of Hebrews explicitly affirms Christ deity in this passage. Ayan, ang mga analisis ng mga Bible scholars na binasa po natin ay hindi para palabasin natin na dalawa ang Diyos kagaya ng inaakala ng iba laban sa atin. Kundi ito po ay nagpapatunay na si Kristo ay hindi tao lamang, kundi siya ay Diyos dahil tinatawag din sang Diyos ng Diyos Ama. Kaya kapag ginamitan po natin ng talata ang exegesis, ang ating pag analyze ng mga talata ng Biblia ay makikita natin ang tamang kahulugan nito. So ayan po mga viewers, sana ay kapupulatan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Rodeo ete Iglesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapriyan. yan. Hello mga kapatid. Ah, uh, Alon subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan. Mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan naman bigay sa atin na tunay na kalayaan. God bless. Hello mga kapatid. Inaniyahan namin kayo. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dance Oberio. Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid si Bayong Pananampalataya and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsulotin niyo ng Mr. Curious Catholic is and YouTube channel dami ninyong matutunan isa natin ang ating matotoo. Rodillo at Iglesias.